So, ayun na nga guys, kung bakit po nagawan ito ng video dahil sa mga dinami-dami po ng nalulubog sa utang ng dahil sa pangungutang sa hindi naman talaga kilalang lending application. So, anong pagkakaiba ng cooperative sa lending application or yung online application na pwede nating pangutangan? Marami po kasi ngayon nangangailangan ng mga cash pero hindi natin tinitignan na okay lang bang mangutang sa ganitong application. Meron akong na-meet na isang tao na member din namin sa Baguio na kung saan nangutang daw siya sa online. Kalaki-laki po ng interest na hindi po niya alam na akala niya mababa lang po yung interest pero mataas pala. Kaya nung nangutang sa cooperative para ibayad doon sa pinag-utangan niyang online app kasi hindi po siya tinatantanan, hindi po siya tinitigilan na kahit pamilya niya tinitext nila to threaten them para makabayad siya. So now, ang ginawa namin is, syempre sa co-op natin ay talagang tumutulong din po. Malapit lang po kasi yung office nila sa ating office doon sa Baguio. Syempre, kailangan din ng total credit investigation. Pero ayon naman sa mga background niya is magandang magbayad ng utang or responsible naman siya. In return sa inutang niya, kinuha namin yung ATM niya na kung saan doon siya nagsusweldo. So at that time naman ay talagang nakatulong ang ating co-op kasi sa mga threat na hindi niya malunok-lunok, sa mga text na hindi niya, as in hindi siya pinapatulog. Kaya ayun guys, malaki po yung diferensya po talaga ng online application or lending apps sa kooperatiba. Ano nga ba ang pagkakaiba nito? Ang cooperative kasi ay meron silang office, while sa lending app, wala po siyang office. Having an office is very important, lalo na sa mga nangungutang na kagaya ko, di ba? So another difference between them is yung nalalaman mo yung status ng cooperative. Ang status ba ng cooperative ay nalulugi ba or hindi? So, meron nga pong General Assembly na hiniheld ng cooperative na yan para mai-update sa inyong mga members. Kasi dito ang members, sila din po ang nangungutang. Hindi po pwedeng hindi ka mag-member. Dapat mag-member ka muna bago ka mangutang sa kanila. Kaya lahat po ng members dito na-update during the General Assembly or Chapter Assembly, guys. Pag kasi sa online or lending app, wala po silang office na nakikita po natin na kung saan kung meron tayong tanong or kung meron tayong pwedeng gustong malaman, hindi po tayo agad-agad na masasagot. Ang cooperative, maganda rin po ditong mangutang kasi until 8 to 12% po ang interest nila.
And diminishing din po, kapag sinasabi natin diminishing, whatever the principal multiplied by the interest, yun po ang binabayaran mo monthly. Kaya kung magkano yung natira every month, yun na lang po ang babayaran mong interest niya. While naman dito sa online app or sa lending application, higher ang interest pong binibigay. Though, sabi nila mababa po ang interest na binibigay, pero marami din pong hidden charge na hindi mo talaga alam na nai-charge pala sa'yo, na sinisingil din sa'yo. Kapag dito ka kasi sa cooperative ng utang, syempre, sasabihin lahat kung magkano yung binawas. Service fees, interest, or either your CBO or capital build-up, papunta sa inyong investment, at iba pang pwedeng i-deduct nila dito sa inyong mga utang. At least doon, matatanong mo pa kung at mai-explain pa nila bakit ganito ang naging net ng inyong loans or yung utang mo. While naman sa online or lending application, hindi mo talaga malalaman kung ano yung mga hidden charges nila kasi hidden nga, di ba? Ayaw nilang sabihin sa inyo. Mataas din po ang penalty nila. At least dito sa cooperative, pwede mo naman silang pakiusapan na huwag muna yung penalty or anuman, di ba? While naman dito sa kapag lending, hindi mo talaga mapakapakiusapan kasi yun na yun. And yung interest po nila is hindi po siya diminishing, it is straight. Kung magkano yung interest mo, 1.5 hanggang sa katapusan ng inyong pagbayad, 1.5 pa rin ang inyong binabayaran na interest. Hindi ka po mai-scam sa cooperatives kasi meron na po silang office. Meron din po silang, meron kang taong mga nakakausap personally, not unlike in lending app na kakausap mo is minsan kapag nagre-reply pa sila is through machine. Hindi ka nakabayad sa lending app, syempre meron pa yung ibang mga lending app talagang tinithreaten ka na, tinithreaten yung pamilya mo na ganito ang gagawin sa inyo, papatayin ka, or kapag hindi ka magbabayad, lahat ng mga sikreto ay maibubunyag, yung mga ganun guys. So, alam ko naman na ayaw nyong maging ganun. So, kung ako sa inyo, kapag nangungutang ka, dito ka na lang sa cooperatives. I swear, because all throughout my 3 years of being a member in a cooperative, napatunayan ko na po na magandang mangutang dito kasi isa rin po tayong nangungutang talaga ng share capital natin or more than our share capital. So, if you really want to learn about cooperatives, punta ka lang po sa pinakamalapit na cooperatives dyan po sa inyo. Kung wala ka pa pong cooperatives dito sa Benguet or dito sa CAR, meron naman si ATEMCO Abra Diocesan Teachers and Employees Multipurpose Cooperative or yung mga iba pang cooperative. Maganda rin pong mag-invest sa mga ganitong cooperatives. So, yan lang po muna ang ating video for today. Sana po nakatulong. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye. See you.